Alas 7 ng umaga, isang pitchel na kape at kaning lamig ang almusal ng pamilya nina Grace at Jerry Mendoza. May tatlong anak ang mag-asawa. Kape naman ang pinainom sa bunso.
Bakit kape yung pinapainom mo imbis na gatas?
Wala pong kakayahan bumili ng gatas, hanggang doon lang po sa kape.
Pagkatapos ng almusal, bitbit ang isang timba, sa bakawan na ang diretsyo nina Grace at Jerry. Kasama nila ang dalawang anak na sina Ashley, 4 na taong gulang, at John Mark, 3 taong gulang. Ang bunsong anak, pinababantayan muna sa kanilang kapitbahay. Matapos ang 10 minutong paglalakad, susuyurin na nina Grace ang bawat sulok ng bakawan.
Lima! Ayun pa, ma.
Ang kanilang tanghalian at hapunan sa araw na ito nakadepende sa dami ng makukuha nilang suso.
Anong hanap buhay niyo mag-asawa ngayon?
Opo, yan po. Minsan extra-extra po ako magbilad. Minsan po, siya po, nangunguha po siyang suso. Pag nakakuha po siya, ibabalot-balot ko po yun. Bebenta ko ng 30. Minsan po, pag di nauubos, pinang-uulam na lang namin.
Ang dami nakuha ko!
Minsan, nabibili lang po sa isang timba namin. Mga 2 balot, 3. Sakto lang po pambili ng bigas.
Ang dami oh. Yung makuha.
Maswerte sila ngayong araw dahil mababaw ang tubig sa bakawan.
Mahirap po. Kasi po maputik eh. Makikita mo pa siya nasa ilalim po ng lupa. Hindi po siya sa ibabaw. Pagka hindi po marunong, wala po.
Madalas raw silang nasusugatan sa paa dahil sa matutulis na bato at sanga sa bakawan.
Takot na rin mo ito eh.
Ang panganay na si Ashley, minsan na ring nasugatan ng paa.
Umudo ko ang dito ko. Nagaling na.
Construction worker si Jerry pero dahil sa pandemic, natigil siya sa trabaho.
Ako huli ako dito.
Noon po nakakatikim po yung mga anak ko ng karne, nung may trabaho po ako. Eh, gawa nga po nung natigil, wala naman akong ma-apply na iba kasi hindi po ako makalabas-labas sa ano po, kukuha ng mga requirements po.
Matapos ang 4 na oras, ang mga susong nakuha, iuuwi na nila para linisin at ibenta.
Tao po! Te? Ika, susuti. Dikdikin ko uli. Di ka bibili? Ah, sige, tara. 20 na lang. Sige na.
Sa 5 balot ng suso na ibinenta ni Grace, 3 lang ang nabili.
Mahina po kasi 30 na nga lang po. Tinatawaran pang 20, tapos may nangutang pa. Yun, may natira pa rin na dalawa.
Magkano lahat nung ano mapapagkasya natin sa 7?
70 po. 1 kilong bigas, tapos asin, betchin.
Kinder na sana ngayong pasukan si Ashley, pero dahil kapos sa pera ay hindi na nagawang makapasok ng bata.
Gustong-gusto po namin siya pag-aralin. Minsan nga po, sinasabi niya sa akin, "Mama, mag-aral na ako, Mama." Na nakikita niya may mga batang nag-aaral. Sabi ko, "Anak, di ka pa pwede mag-aral kasi wala pa tayong pambili ng cellphone mo pang online."
Ang natirang 2 balot, pinanghalian na ng pamilya. Namumulot lang daw sila noon ng suso pag walang-wala na at hindi makapasok sa construction si Jerry. Pero ngayon, araw-araw na nila itong ginagawa para may makain. Madalas raw makaranas ng gutom ang pamilya ni Grace at Jerry.
Mahirap po. Kasi po, minsan po nararanasan namin sa walang kainin. Natutulog na lang po kami na walang kain.
Sa ginawang survey ng SWS noong September 2020, lumabas na 7.6 million na pamilyang Pilipino ang nagsabing nakaranas sila ng gutom nitong nakalipas na 3 buwan. Sa bilang na yan, mahigit 5 milyon ang nagsabing nakaranas sila ng moderate hunger. Samantalang 2 million naman ang nagsabing severe hunger o matinding gutom ang kanilang naranasan. Umabot din sa 3.6 million ang bilang ng mga nawalan ng trabaho.
Meron tayong recession right now na Ang COVID pandemic ang siyang nagdulot nito sa ating bansa, no? So kung walang source of income ang mga tao, di ang unang mangyayari dito ay ang gutom. You go out and ask people, ang sabi nila siguro mas mauna sila mamatay sa gutom kaysa sa COVID.
May mga programa naman ang gobyerno para matugunan ang gutom, gaya ng Social Amelioration Program o SAP. Sina Sheila nakatanggap nito, pero sina Grace walang natanggap na SAP. Hindi rin sila miyembro ng 4Ps. Inilapit namin ang kaso nila sa lokal na pamahalaan.
Nabalitaan ko nga na yung kanyang asawa ay walang trabaho. Napagkasunduan namin na bibigyan po namin siya ng trabaho at hanap buhay. Ito naman si Mrs., bibigyan din namin siya ng tulong puhunan para naman makapag tinda-tinda siya kahit na merienda o ulam doon sa kanilang lugar. Yung kanyang ibang anak, gagawin po natin siyang scholar kasi meron po tayong scholarship program.
As of October 10, 2020, mahigit 13.97 million na mga pamilya na ang napahatiran natin ng second tranche ng Social Amelioration Program at ang naipahatid na nating ayuda ay mahigit 83.5 billion pesos para nga sa second tranche. Napirmahan na rin yung Bayanihan to Recover as One Act at tayo ay nagpapatupad na rin ng mga programa para makatulong na ma-meet yung layunin ng batas na ito.